Okay. Hello, magandang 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 araw guys. Uh, ito ipapakita ko sa inyo guys itong aking uh, uh, bersyon ng aking paglilitson, no? Kasi kung bakit guys, uh, naisipan kong uh, gumawa nito dahil sa bagyo kanina guys, yung aking isang alaga ay gikuraw guys, gikuraw, nanginginig. Kaya ang ginawa ko guys, tiniwasan ko na lang. Ayan guys, no. So naisip ko na gawing ulam at uh, lilitsunin ko guys. Ayan guys, panoorin nyo ang aking uh, version paano ko maggawa ng aking litson.
Lilitson na tayo.
Ayan na guys, at uh, gawa na tayo ng kanyang uh, litsunan. Ito ay uh, uh, homemade lang na. Ayan, uh, pabilisan lang yan guys, uh, walang paligoy-ligoy yan guys. Ayan, uh, tinalian ko na yan guys. Yan ay uh, probinsyanong taktika. So ayun, at uh, umpisa na nating maglitson. At saka ayun na guys, uh, uh, to make uh, long story short guys, no, uh, cutting-cutting na lang tayo sa ating uh, ginagawang video para maging maiksi at mabilis ang uh, ating uh, maibahagi sa paggawa ko nga lechon na to guys. Dahil nag-alingasa yung aking uh, pakiramdam guys, eh, nagbibihis muna ako. Ayan na guys, to make a long story short, uh, cutting-cutting lang tayo sa ating uh, paggawa ng ating uh, uh, mapapanood na video.
Paborito mo.
So ayun na guys, at malapit nang matapos. Ayan na, pinahiran ko na at uh, iniha, hinain ko na para magiging uh, hapunan namin itong gabing ito. Dahil sa lumipas na bagyong Kristine, ayan na guys, gikuraw ang aking isang alaga guys at kinatay, tiniwasan ko na yan guys, yan ah. Tiniwasan ko na, kinatay ko na at nilitsyon para magiging ulam. Habang yung aking isang uh, panganay ay nagbabarbecue barbecue din siya. Ayan na guys, hain na natin at uh, syempre, agoy again. <laughs> Kalami niyan guys. Ayan guys, kain tayo guys. Ah, ah, sarap. Alright, yan ang kabuuan guys, lahat. Salamat sa iyong panonood at uh, magandang gabi sa ating lahat. So, kain tayo guys. Bamba na. Thank you. Bye-bye.